Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye.
Update? Latest update, Paulo Avelino and Kim Chiu sa post ng Dreamscape P H. At dito po here at W W S K posted reveal. Samahan nyo for the kilig season starting this May twenty-five. Kung dati nakikita lang natin sa Viu Apps, ngayon po sa A B S C B N Studio. And proudly present Dreamscape P H Entertainment Production. Nakakatuwa lang dahil sila po ay makikita dito sa T V Premiere simula May twenty-five and twenty-six sa Kapamilya Channel, A to Z, seven, uh, seven P M every Saturday and seven P M every Sunday naman sa T V five, eight P M Saturday and every Sunday. Wow, grabe. Congratulations, nag-uumapaw talaga ang kilig dito sa KimPau. Patagal ng patagal ang kanilang samahan na parang tumitibay ang kanilang. Kaya naman congratulations sa KimPau. Grabe, nag-uumapaw ang kilig nito sa dalawa. Sobrang bagay na bagay talaga yung ipinakita nila sa social media na talagang real na real. KimPau visual, grabe, nag-uumapaw ang kilig. Di kayo tao, bagay na bagay kayo sa bawat isa. Hatid nyo sa amin ang purong-puro kasiyahan, natural at walang kimi. Kaya naman love na love namin kayong dalawa. All the way support ang mga KimPau fans, admin at ibang mga netizens para sa inyo. And congratulations, ngayon pa lang sasabihin namin congrats sa inyo. Pwede na rin kayo mag-another remake ng Crash Landing on You. Wow.